Ayun, isang magandang hapon po mga kaharabas. Eh, lalaot naman po kami, titestingan naman namin mamusit.
Andyan?
At sabi nila maganda raw ang padawi, eh, titestingan ulit namin. Inip na si kasamang Pings G.
Hapon po mga karabas.
Thanks! Thanks!
Mga kalama kami. Buhay.
Sabit! Team Raptor dito sa unahan! Huwag sa ulian, tuliin tayo ni Kapitan!
Siya na, siya ang may kuwan ng bangka na to.
Dapat mga karabas, mabait ang Team Raptor.
Si, sino, sino ang nakaano dyan sa unahan pagbaba ng pundo?
P S J. Dati kasi mga karabas, si Wikiot, nakadestino dito. Ngayon si ano naman, P S J.
Ang mga karabas pala ang naiwan sa Raptor ay si Lab naman, asawa ni Pings G. Bago yung asawa ni Pagwis, nandyan din. At yung anak, kanyang anak.
Oy! Kung may magiging, bigyan nyo kaagad! Para wala nang tapos na! Para wala nang gulo! Kung magagad dyan, huwag na kayo magreklamo! Bigyan nyo na kaagad!
Ayun, magandang gabi po, uh, magandang gabi po mga karabas. Ay tamang kararating na po namin dito sa pangawilan ng pusit.
Sa West Philippines. <laughs>
<laughs> Huwag rin West Philippines eh.
Tayo sa West Philippines eh.
<laughs> Nakahabol sa ano. Saan, saan tayo?
Mga karabas, karating namin ng West Philippines eh. <laughs>
Huwag eh.
Ah, uh, one hours na takbo, mga karabas.
West Philippines eh.
<laughs> Wish Philippines na raw, sabi Bagwes.
<laughs>
Karabas, dito kami sa unahan, apat. Si Kapitan doon sa tulda.
Bakit?
May kutsilyo. <laughs>
Hindi, pisto niya kasi talaga yun yung lihan. Yan dyan talaga siya pisto eh.
Oh.
Akap na.
Kap, saan ang anting knife mo?
Eh, bigay ni Boss Joe kay tuli, ni Boss Joe kay tuli, Boss Joe kay
Uy, tuliin na naman.
Palaban naman si Kapitan.
Karabas, mabait na ngayon si Kapitan sa amin, apat kami sila isa. Kaya huwag kang huwag kang kikilos na masama. Ay, naku, Kap.
Ay, pero masama kay pinamana ko Sir Jeff.
Up! Sa kabila, huwag kayo magsabay, Pengs!
Ha?
Huwag kayo magsabay dyan, huwag magtaob tayo.
Hindi yan.
Isa lang.
Ay mga karabas, mahal na mahal ng, ng ano yan, ng followers yung ating kapitan. Grabe ka palangga yan.
Uh, uy, biro ka siya.
Biro ka tayo, mga karabas.
Okay.
Nag-iisa na lang kaya sa akin na lang to.
Hindi.
Wala na eh, naubos na eh.
<laughs> Ginanda, ginanda, ginanda talaga.
Yun na, nilabas na ang ating knife.
Ginanda talaga ni Kapang ano niya. <laughs>
Brado. May na, no?
Si Pengs, ganda ng kanyang kawil.
Ay, kailangan dalawa na muna mag ano, mag uh, Ito lang ano yan.
Oo.
Yo!
Dalawa lang lang.
Lahat tayo, Arya!
Hindi.
Ay, para, para isang batakan lima kagad. Eh, kung dalawa lang, dalawa lang batak.
Oo.
Hindi, mag ano yan, mag tumal lang.
Eh, mga karabas, mag-ready na ako ang ano,
Taga-saing yan eh. <laughs> Kusinero yan eh.
zero.
Kap, sa una ang kap, kap magpistaw dito.
Baba yata ranggo mo ngayon ah.
Kusinero yan eh.
Pero ayos yan, walang gutom yan.
Nasunog kasi karabas, kaya babada muna natin ng tubig. Hmm. Ano muna. Steering lang yung kaldero.
Mga pamindoro.
Dalo kumandi ay.
Mga karabas, timplahan ko na yung mga Team Raptor.
Ibang bansa.
Ito lagyan ko bitchin para mailos kapitan. <laughs>
Ginatira mo talaga si Kapitan, ha?
Thanks! Thanks! Ang bitchin na binigay ko sa'yo.
Oy, oy. Ha?
Ang bitchin.
Bitchin?
Oo.
Aroy.
Aray.
Ano yun?
Huwag yun.
Si Kapitan ang bitchin natin. <laughs>
Uy, Roger mo di ay.
<laughs> Hindi rin siya magpayag eh.
Bawal ang bitsin.
Bawal yun, kap na.
Oo, bawal yan.
Pinagkakabalaan mo.
mm, bagong modelo.
Original, no?
Ah, wala. Palpak, brother.
Na?
Palpak.
Bakit?
Wala na.
So, yan yung bago?
Oo. Lubot na kagad.
Ah!
Yung pula.
Wala eh.
Ay, pangit ang nabili nilalab na ano.
Palpak.
Anong klase yan pula?
Baka yan ay pinaglumaan na rin.
Hindi rin, naka ano rin eh.
Dublihin na lang yung blue at saka green.
Yung brother, yung brother, oh, oh brother, bago to.
Ito, ito bago rin daw.
Oh, bago rin yun eh.
Um, ah.
Dublihin na lang.
Aray, tinago sa ano niya.
Oh, pwede rin yan, sige, lagay mo. Pangpadaro lang muna. Pwede yan.
Eh, ano lang to, Pengs?
Oh.
Tanggalin mo muna yung ano, yung itataas mo yung guma, itataas mo hindi.
Wala na, patay na.
Ay, wala na nga yan, oo.
Taas na yan, sige.
Ganito talaga mga gawa ng mga ano, isla.
Hmm.
Mga ano to, mareject.
Ano yan eh, pang Batangas yan eh.
Ganon.
Batangas.
Yung pang ganda, pang ano sito.
Ayan, sa'yo pa ano yan? Saan ito lagay? Sa taas?
Yan, yan.
Di, dyan lang sa ilalim.
Saan?
Buh, Roger.
<laughs> Saan?
Roger, pwede. Ano yan?
Saan ba mo?
Ano yan? Ang sa ilalim?
Saan mapuset?
Ilubog sa dagat.
Ito kasi mga karabas, ging converted to.
Test, test mo nga, test mo nga.
A ang ilaw, ini, dapat dito ang ilaw.
Ilaw. Sabi ang ilaw.
Ilaw, harabas. Boss Jeff, dito kami. Pusit. Ah? Sige. Padala ka namin dyan. Pusit.
Ay, ilang kilo?
Ilang kilo gusto mo? Lima? Ay, apat lang ito huli namin. Abunado kami sa kilo. Ah, sige. Boss, huminahan ka lang dyan. May pakadubo ka bukas.
Magagawa ko bago na naman to.
Thanks!
Ah.
Paganyan, big dito eh. Bitay.
Mga lang brother, mga isang tang...
Hindi pa ganyan?
Uy, di yan.
Paano?
Isang tanggal lang ang lubog, brother.
Ano ka?
Ilubog mo, ilubog. Masamundi pa.
Yan.
Yan.
Ay, wala man ka andar. Ang ganyan.
Ano makina? Ano yung mga makina? Karabas? Hindi ka andar ah.
Nay, ang kape ni Kapitan ay.
Ay, ito kanina pala to. O, kap.
Nilagay mo na to?
Okay, nilagay ko na to.
Ilang bitsin na mo dito?
Ay, balance ka kung kailan sa makaramdam.
Yun, yun.
Eh, kap, kape mo.
Ay.
Pailang araw ito na eh.
Nay, pag ilang araw to to?
Bago ko bukas kung magsakit ang ulo ko, magtago ka na.
Tago ka na ng butas ng karayom.
Pag sumakit ang ulo mo mukas ka, pagtago na siya.
Oo, tago na siya.
Wala mo sakit talaga, puyat eh.
Ano yung mabagwes?
<laughs> Kap! Hindi, hindi sakit ang ulo mo niya. Tigas ng ulo mo eh.
Ay, naka. Ayun, nag-aarya na si Bagwis.
Ang ulang, unang huli kay Kapitan.
Yun.
Ulam.
Ayos na. Oh, mga karabas.
Parang Kapitan sakit ang ulo mo.
Ah, ah mga karabas, okay na. Ay.
What?
Okay na. Okay, wala na. Ay, wala.
Something yan.
Gawa mo ng karabas ang pranyan.
Ay nako, P S J. Nagpa tapon mo na yan.
Wag.
Oh, ilan di pa yan?
Babaw na pala. Mababaw na pala dito. Gusto.
Abay, dawi na yan.
Abo na ilon mo.
Bang hindi ma bang hindi mata marunong yan nag-augbe ko eh.
Naka, may plaka ni Kapitan. Ano ka?
Hindi mata marunong yung musik. Bang tayo, bang tayo makaulam yan.
Yan, inatira ka. Inakatira na ni Kapitan. <laughs> Na, lumapit na sa'yo. Yan na. Yan na.
Ilapin mo na una.
<laughs> Wala, wala niya man dala kutsilyo. <laughs> Wala. Iniwan niya. Iniwan niya.
Ay, Kapitan, unahin natin, no? Kap, sa'yo na, Kap. Balak ka na dyan, Kap.
Nadipat area mo baki. Bakit?
Sagad na nga. Wala na.
Bakit marunong dito?
Ilan, ilan di, ilan di pa ba yan?
Tari tudo yan. Tali dulo.
Itali ang dulo. Oh, wala na.
Lalim lalim.
Ilan di pa?
Dawi kap, dawi.
Hindi mo hindi pa?
Sige lang.
Si Kapitan.
<laughs> Kala, kala ano pa ay baura.
Kala ko, Kap. Kala ko, hanggat tinagsaya, diarya. Dito ako sa pitan. Pitan.
Wala, wala.
Harap ako sa kanya.
Wala.
Nakakarabas, trader rin niya ako eh. Dito ako.
May na ba ito, Beng?
Kaya pagwisan.
Tabagos yan?
Ha?
Ito, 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 kabila, oh, maganda.
Ay bagwis.
Ah, ibig sabihin pangit yan.
Ano, nagtalikod rin siya?
Yon. Ay, man, kung talikod si Kapitan,
Nagtalikod rin siya, Kap?
Kap.
dito ako.
<laughs> Yan, yan, talikod na kayo, yan.
Langit pa ito sa'yo.
Oh, yan, yan.
Hindi, dalawa ka muna mag-area kay.
Yan. Area mo yan. Dito ako na.
Ah, naglayo tuloy. <laughs> Nakakita ng mas maganda. Kap. Puno ka ng balde ka.
Puro sulubog, puro sulubog.
Eh, pumain na rin.
Awas-awas ng balde ka ngayon.
Yawn. May wala. Patayin muna natin bago pain.
Eh, lutang pala to. Wala, ay, wala. Tama to.
One down.
Ito, dalawa. Isa lang.
Pusit, tapos ginapain pusit din mga karabas.
Hindi, lutang yan. Lutang yan, para baga ginubog yan.
Mga taga Mindoro daw supot eh.
Nakapalta ng pambilya to eh.
Talian natin baka tumakbo eh mga karabas. Mas mabagsik pag, pag may ano eh, pain. Pag walang pain talaga matagal kainin.
Ako si Kapitan, kasing laki niya.
Kasi, kasi laki ni Kapitan.
Ang laki ko oh. Sana laki. Ang laki ko.
One down.
Oh,
Uy, tibay.
Aw!
ay ano na.
May orasyon din ha.
Kabata-bata pa, marunong na may pamahina.
Kay gandang gabi, mga brother. Naayos ko rin yung ilaw, brother oh. Okay na.
Yun.
Yun.
May panglaban na mga Raptor boys.
Okay.
Hingal-hingal siya mga karabas. Luhinabol.
Ha, ito na ang pagdigma ngayon ni Kapitan. Mga karabas.
Uy!
Uy.
Pero bigyan ko niya, brother, brother.
Cute. Kasi laki ni Kapitan.
Maliliit pa ang pusit.
Ulit.
Pakitaan ka tayo, Roy. Uy!
<laughs>
Dalawa ba siya? Uy, dalawa, dalawa! Dalawa, dalawa!
Uy, dalawa, dalawa.
Dalawa. Ay, mag-asawa.
Dalawa ito.
Dalawa.
Kaya ka, pusit lang kap.
Kap, nagkapandura kami, Kap!
Ha?
Dalawa.
Ay, ilaw ko, Roy.
Oh, dalawa mga karabas oh. Tibay ni Kapitan.
Binas di ka pa.
Di na si Kap.
Nagkapandura mo si Kapitan.
Oo. Ito ang bantayan ko si Kapitan.
Kap!
Ay.
Magagayat ng sibuyas, bawang.
Oo, kaya na. Uh, luto na.
Ano kap? Ano kap?
Matuto siya magluto ng ulang gasol.
<laughs> Ako, yari ah.
Buk, ka. Pwede po di ay. Aroy! Kailangan ko yung, yung matigas na ano. Nagdala ko ng ganito yung sige malapot na ba yun?
Wow, dami naman si Kapitan, tibay. Wala raw kasama siya sa likod.
Ito, meron.
Ay, meron?
Ito naman.
Kala ko wala siya kasama sa likod. Kala ko si Kapitan na isa ka pangawil eh.
Oh. Tatlo na rin yan mga karabas. Lan? Ah, tatlo nga.
Ikaw pag-wesa ng pinagagawa mo.
Oh, ito naman.
Uy! Uy! Sana.
Tawi na mga karabas.
Kap! Ano kap?
Ano yung ano mo, yung flasher mo, ano yun, na punta bilya?
Ah, hindi!
Ano kap?
Mapapagod ako dito. Alis, alis dyan.
Balda si ano?
Oh, malaki.
Oh, meron dyan.
Ari, balda si cameraman.
Ay! Puno ang balde ka.
Ay, ay, mga alas dose puno yung kap ha.
Hindi tulugan ang kapitan niyan.
Ano, Noy, mag-iwan ako ng bawang, sibuyas?
Di ko nga sinulugan yung dilaw, yung pang meron.
Aray! Ay!
Nga na.
Sa inga ng klating sako.
Ay.
Uy, dami man ito, Brad.
Dami man yan. Sige, sayo mo na lahat. Para isang sayo lang.
Para kung iniwawas subo sa
Oh.
Maano yan, Mar?
bunganga ni Kapitan.
Maukad yun siya.
Yan.
Karabas, kung
Tansya mo na, brother, na mapuno.
kung tapos na kain si Kapitan, kapusin ka kisubo ka na.
Brad, Brad.
Uy, hindi mo no. Ay, ano, kulang kamera.
Uy.
Ako, ang, ang kamera ko lang.
Oh.
<laughs> Hindi na malaman kung saan mo ka.
Ay, ang kamera ko yung ating cameraman.
Hindi alam kung saan mga gano'n, no?
Oo, ano ba?
Oh, ano naman?
Rory, Rory,
Uy. Ibay.
Hindi mo patalo, Kapitan.
Hindi, hindi talaga magpatalo.
Rory, talo. Ang, ang score, ano? Ang score, brother, ano? six, six point four.
Wala na, hindi mabilang.
Hindi talaga magpatalo si Kapitan.
Oh, ito naman.
Grabe, tirada, oy.
Ayan naman. Ay, aroy.
Ang score, mga karabas, six point four.
Okay, sudan. Okay, sudan.
Hindi.
Ang maganda. Busa mo nagawa ating ilaw, hindi aroy.
Wala ko dito naman sa kabila?
Baldo si...
Ha?
Hindi na wala
Oo, ay, grabe na yun eh.
Oh, oh, grabe. Ay, kap. Grabe, tirada ni Kapitan. Kap, ilaw mo na, ilaw mo, kap. Ilaw eh. Ang tangkap.
Uy!
Uy. Kapag basa man.
<laughs> Niliguan ka na.
Oh, kap, kap, ilaw ka, ilaw eh.
Ano dyan? Meron pa dyan?
Wala, wala.
Ay.
Na, na.
Kumain na ito. Kaya pa.
Mabasa lang.
Saan na yan? Ah, coach.
Tingnan muna natin mga karabas. Sikap lang muna para.
Yun, si Kap.
Ano kap?
Ano eh.
Ipasulo natin kay Kapitan ng isang gabi.
Hmm, arya mo. Sayang baka makadali ng ano? Iba tayo ni Kapitan. Yan kasi no, kinalait mo si Kapitan daw ngayon. Ano, ginatawanan ka ni Kapitan.
Sikap, tapong kagad.
Huh?
Para sunod-sunod yan. Kailangan isa lang. Oo, tingnan mo.
Oh, grabe.
Sunod-sunod.
Grabe ito ni Kapitan, oy.
Pero kung nag-area ko na yan, kanyan.
Maghiwalay sila.
Hmm. Dalawahan.
Hmm.
Kap, mukhang ginatatalo mo si ano ah, si... Si Coach ah.
Wala, hindi ako nag-area.
Hindi sila nag-arya.
Nakahawak yan kagabi.
Kap ko nga, Kap. Ay, ikaw lang muna, may nang na.
Nako. Ay. Ginaano mo ang concentrate ni Kapitan eh.
Ano?
Ano ba?
Yan, gusto lang busit yan eh.
Mga karabas kay aming painan.
Eh, oo.
Baka siya dawihin to eh.
Hmm, boy oh.
Ano, meron na kap, meron na kap.
Lag, kagad.
Buhay rin yun.
So.
Pengs, Pengs, huwag dyan, Pengs, patayan.
Sa, buntot. Pag ginawi ito.
Diyan sa unahan may area. Pangulam.
Pag ginawi ito ng talakitok, di.
Isa lang isa.
Oh, grabe ginabagbakbakan na ni Kapitan.
Uy! Uy!
Ikaw, Pings, mabilis ka, Pings, ay. Kailangan kasi pabilisan yan eh.
Ikaw sana, Pengs, mabilis ka.
Ha?
Ikaw sana, para mabilis ka habang may dawi pa.
Ikaw, Pings.
Pengs, dito ka.
Eh, kala mo si, Kapit, si Kapitan, di mabilis ay.
Hindi, pero iba ang bilis ni Bagwis.
Ay, kaya Kap, di, di mabilas?
Ano, ano? Hindi, pero iba ang bilis mo nga.
Yung mga artista mo baga?
Mabilis si Kapitan. Di ba sabi mo dati, eh, ano ka?
Expert.
Expert? Ngayon mo gamitin. Oo?
Kain talaga, Pings.
Hindi. Kain talaga.
Limang dipa na lang, Ping.
Oh? Yun. Bagal maglubog, no? Mga karabas, pinalitan ni Pings si Kapitan. Bagal daw eh.
Para, uh, makarami.
Magpahinga muna si <laughs> Kapitan. <laughs>
<laughs> Nahingal na kagad si Kapitan.
Yun.
Oh, ito naman.
Hindi, hindi na kita puntahan yan ah. Malayo.
Mukhang di type ni Brad Jimmer si, ano, si Coach.
Hindi malayo. Ikaw muna.
Ako pahinga na pala.
Hindi lang, ito lang. Ate?
Yan, yan si Pings oh. Oh, oh, oh.
Oo.
<laughs> Ya, aga tingin si, ano sa'yo, aga tingin si Bagwes.
Adobo na, pwede na.
Kap.
Pwede na adobo.
Ay, mga kalatay malikap.
Grabe oh, inalolo nyo. Oo, oo, oo.
Ah, tagdalawa lang tayo.
Wala bang kasama dyan sa likod?
Uy, Roger.
Ah, Bagwis, luto na. Gutom na ako.
Hmm?
Hindi ka, binabantayan ko nga.
Hindi.
Baka sunog.
Bilis-bilisan mo.
Hindi. Tiba na hiping S G.
Ito.
Ha?
James.
Ha?
Okay yan ah.
Ay, sabi.
Alis, ako nga dyan.
Kami ako tayo, mga ampa, mga one, mga one hours.
Mga karabas, tingnan natin ang sinaing natin. Kung hinog na.
Wala pa yan.
Ay, wala pa.
Pagulang pa lang.
Tayo ng Gio.
Iba yun oh.
Tirano talaga.
Pings, tanggalin mo raw mata-mata, Pings.
Thanks.
Ha?
Tanggalin mo ang mata-mata niya.
Ayaw sa ano, may mata-mata.
Ayaw?
Ayaw.
Ayaw. Oh.
Oh. Uy. Hindi. Ga, ga, ano? Ga, gabawi.
<laughs> Di.
Tambak ngayon, Pings J.
Pinagbigyan ko yung kanina eh.
Aray.
Hindi na, may. Wala mo tayong gawa eh.
Ito, brother, brother, yung uh, bakbak yun ah.
Ano? Meron dyan?
Wala pa.
Bagwis, dali na. Tila dito kay may ilaw.
Ha?
Upo na dito.
Ikaw, lagyan mo.
<laughs> Na, na, na?
Wala na mata-mata, lagyan mo ilong.
Topeng, lagyan mo.
Sa'yo?
Eh, punta ko lang ito, lang na.
Ano na mata?
Okay yan ang ano.
Papunta doon sa
Hindi, tangkap lang.
Papuntang Ambulong Kap.
Ambulaw.
Ambulong Bang.
Ano, sulong.
Akala namin mga karabas ngayong gabi hindi kami matutuloy mamusit. <laughs> Dahil may tumawag kay Busing kanina at pupuntahan raw si Raptor at yung buyer nga ay inihintay namin.
Bayar.
Eh, dapat alas tres pa sana kanina, alis na kami.
Parang
Inabot kami ng alas kwatro kakahintay, wala man nagpunta. Kaya nag-decide ang lahat na tuloy ang laot. Mananakag sana kami kanina eh kung talagang ano ay talagang alanganin na mananakag na lang kami.
alanganin na talaga.
Eh nag-decide si Kapitan na sila ano na laot na lang.
Laot kay sayang.
Oy, sayang daw ang ano.
Lunes.
Sabi baka hindi na raw pumunta yung buyer na yun at hapon na nga ay nagdiretso kami dito.
Sa West Philippines eh.
Ayun. Sa West Philippines eh. <laughs> Kaya pinagbigyan rin kami at kalmadang kalmada oh.
Imagine na lang yung mga karabas sa West Philippines eh. <laughs> Hindi, imagine na lang.
Nahiya man ang pusit pag may kamera.
Hala, ayaw talaga.
Siyempre, nag, ano, takot niya sila.
Matakot sila makita.
Ah, ano.
Mga harabas, unang matutulog si Kapitan. Hindi kasi kami pwede magsabay-sabay tulog eh. Pero kakain pa yan, mababangon ba yan? <laughs> Wala pa kami kakain eh.
Kung
Pahinga, pahinga lang yan.
Kaya lot.
mapagod mga karabas, si Kuya, subuan na namin ito. Subuan namin si Kapitan.
Pagtulog yan si Bagwis Karabas, patuliin ko na yan. <laughs>
<laughs>
Eh, yan lang din natuli sa amin.
Ano Bengs? Kamusta ka dyan? Meron na?
Dalawang piraso lang huli ko.
Ha?
Magdalawa ulit.
Ah, sige.
Yan mag-umay yan, Bagwis. Uy, hindi ka pa natuli, Bagwis.
Yan, uli mo. Wow!
Eh?
Hindi na. Hindi na pang adobo.
Ay, kulang pa yan.
Ha? Buh, anong kain na yan sa iyo naman?
Ay, hindi. Makarabas, hindi nakakain ng kanin, pusit na lang.
Sabi ka.
Thanks, G. Oh, ayos na rin pala.
Magalis na ang kabila.
Dami na.
Dawi na.
Dami na. Isang kilo na rin.
Pero daw, malis ka lang.
Ay, pang ulam na yan.
Kaya nga ayaw sa camera eh. Nahiya. Kaya bagwis ang sinabi mo?
Kung pasado na.
Kung pasado? Wow, lata.
Wow! Sabi adobo ng pusit.
Makarabas, uh, ginapalata, baka makabagan si Kapitan.
Yan bagwis ang hinahanap mo.
Gilid.
Hindi ko sila sa milagay.
Gilid.
Hmm.
Ay, kinuha yun. Yan yung kanina.
Karabas, mga hiwa tayo ng marikado ng pusit.
Ito ko, pera.
Yan yung kanina eh.
Nagutom na nun.
Mga karabas oh. Mga isang kilo na rin. Medyo na rin karami yung kay Coach eh.
Nagutom na kasi makarabas yung bibi namin doon.
<laughs>
Hmm, tulog na, antok na.
Kinang gob.
Baka hindi makapunan.
Ayun o. Ayun, nahulog pala.
Oh.
Nakabasag ka mga bro.
Philippines G. Mm. Dag. Hindi na ako nagamit ng lights. Itong ano na lang ginamit ko. Nakakamusta dyan? Dami rin doon sa kabila mga karabas.
And
Ay, bilis talaga ni P S G oh.
kaya ang trabaho, hindi niya na rin malaman eh.
Uy. Hindi, bilis.
Bakit pa nang hulugan?
<laughs> Brother, baka may iba mo na ilong ko. <laughs> Pag ariya ko wala na nylon. Patay. Lagot na pala.
Ay, hindi kasalanan niya, kasalanan mo yan.
Kaya nga eh. Parang maraming sili yan, brad ah.
<laughs> Kaya ang paborito niya yan.
Parang paborito mo tayo na.
Oh.
Ano, brother?
Para magsakit ng ni Kapitan.
Kap! Kap! Aroy, gitambakan ng sili ni Brad Nuno yung puset, adobo.
Sige ah.
Yung puset.
Kaya kanya dalawa.
Oh, aroy.
Wala na, wala na eh, sila.
Eh,
Wala na sila, Brad.
<laughs> Laban to.
Eh, ilagay mo na lahat.
dagdag dyan. Apo! Ano, ano, Brad? Ano, Brad?
Ilagay na lahat sila.
Patay. Ikaw, ano, ano, Brad?
Kap, yung diaper mo.
Grabe yung sili, oh. Aroy.
Lawak ko na pag ano, lagyan ko na isang
Adobo, adobo talaga, brother.
Adobo.
Okay. Mga karabas, nakahuli rin tayo.
Oh, nadali si brother. Di parang brother.
Sing tayo habang luto si Bagwis mga harabas, eh nagpapalit na ako kay eh, Pings G. Para hindi tayo mantok. Pero mamaya eh, si Pings G dito.
Aroy, birada naman si Coach, brother. Bo! Grabe, ano?
Ay, nagawa mo lang kung bata ay.
Ano, Brad? Ito na yan?
Ito karabas. Tingnan natin ang sinaing kung luto na.
Gurutot naman si Kap.
Pengs, tingnan mo nga.
Ha?
Luto na.
Ang harap niya?
Bilisan mo, kay kinabag na ako sa gutom.
Uy! Uy! Ano kap? Ano kap? Kap? Ano kap?
Ikabag na ako kay walang, oh, walang kain, oh, gutom na ako. Bagal.
O karabas, salang natin ang kawali.
Dami. Uy, kawali kagad.
Ano?
Eh.
Bagal pumiro harabas.
Ang pusit di ba? Ang gas ng pusit.
Na. Tingnan natin ng bawang.
Bawang.
Gutom na gutom na si Bagyo.
Iwas high blood.
Iwas sa blood. May, may cameraman kami na sponsor sa kapitan.
Puro bigyan, bigyan lahat eh.
Yun, harabas.
Ah.
Ang TikTok namin harabas. Yun lang yung mukha, gwapo-gwapo.
Dali! Kamera! Action!
Sana yun?
Oh, brother! Ay, mga karabas!
Pengs, lagay mo dito, Pengs.
Ito na yung pusit na ano, na lutuin ni Bagwis. Oh, dami.
Nung kanya, matataas na to. Dalawang, dalawang kita tayo.
Brad.
Dalawang? Isang kitang kulang. Kulang na lang tayo.
Wala naman at saka yung
Iba talaga ang isda.
ito, maganda naman pagkasabog sa araw.
Nasa araw.
Ganda rin, no? Kagabi daw akong pasabog yan, no?
Kaya malaman sa araw, pwede mo ipain niya, kain din ano yan.
Oh, na, pa.
Pati silay, pati ano.
Pa, bakbak na. Yan na, Pings G, bakbak. Yan, oh, baldang <laughs> pusit.
Oh! Patay ang pusit. Lamog.
Yung nala yung malaki? Bo, ang ata busog ito. Sabog.
Kaya pala kakain ng pusit ng huli mo, kabag.
Gabarugrit eh, no?
Inampas mo pala.
Ilampas mo pala.
Pagbakbak lang sabi, ala, kita mo timba, pa, pa.
Ikaw, ikaw, ikaw baga iampas, iampas ni baga, sakit din katawan mo.
Oo. <laughs>
Isakot sa natin karabas sa sariling katas niya. Para masarap.
Meron ba yan?
Patuyo-tuyo natin. Para, da, para dami kain si Kapitan. Yung naalala namin kasi dito si Kapitan eh. Hindi namin inisip ang sarili namin.
Ha?
Ang inisip namin yung kapakanan ni Kapitan. Kung paano siya mabusog.
Apa, kapakanangan yun, naisip ko kayo magutom kayo mga kinagainit.
Ito kayo.
Ah, narinig mo sabi ni Kapitan? Ibig, ibig sabihin, Kap, ma maingay pa kami.
Parang ano,
Busog pa.
ito pa.
Busog pa. <laughs> Tayo pala, Brad, na ginapakiramdaman ni Kapitan. Maingay pa raw tayo, busog pa.
Busog pa.
Oh. Kasi pag gutom na raw tayo, tahimik.
Kaya sabi ko, boss. Sabi ko, boss, kain ka na kay gutom na sila kay tahimik sila sa kabilang bangka. <laughs>
Yun.
Karabas! Mga karakas ko, mga kasama ko.